Yan na yung ating napa roll cabbage. Mm. Gagawa tayo ng roll cabbage. Yan, sibuyas tsaka isang kilong giniling. Ito yung ating napa cabbage. Yan. Yun. Gawin natin is, ayan. Tanggalin natin. Pero parang ano siya, oh. Tanggalin na lang natin ito. Yan. Oh, okay naman, maputi naman sa ilalim. Yan, oh. Madami pa ito. Ayan. Yahoo! And then, ang gagawin natin is ganito. Sorry ha. Yan. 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 Bawasan lang natin konti. Yan. Tapos ito ay, el, kumbaga, ano natin sa kumukulong tubig. Yan. Antang, anuhin muna natin to. Nipas, nipisan lang. Ano, butas na. Sabi sa inyo, nipisan lang eh. Sorry, yan. May ano yung ano, tanggalin lang natin. Meron siyang dagta. Ayan oh. Sa sobra niya na sigurong laki. Binili lang namin kasi ito dahil yung aming satake is wala pa, gagawin ko kasing kimchi yun. I-upload din natin yan paggawa ng kimchi. Alam mo, madali lang ako magawa ng kimchi. Walang daming arte. Yan. Oh, uy, nalaglag na yung sibuyas. Kuah! Ito, unahin natin yan. Yan. Nabutas na nga siya. Yan.
Unahin natin tong nasa yung matigas baga. Palambutin lang natin. Yun. Hindi ako perfecto ha, sinasabi sa inyo. Ba't meron pang dagta? Wait lang. Kasi alam nyo, malabo ang ilong ko. Hindi ko makita. Alam nyo ba yon? Yung you need nyo nang magsalamin. Kasi hindi nyo na makita ang letra. Letrang A B C. Yan. Pang ano lang baga ito sa akin talaga. Lutong bahay baga. Sabi ni Bunso, ba't daw ako mag-isa nagsasalita? Nani? Wala dong, wag mo ako istorbohin dong. Kasi paaluhin ko to dong, palambutin natin to dong. Nagtanong talaga siya, gusto niya talaga sumali sa ano, YouTube. Wala! Palambutin muna natin to ha. Tapos baliktad dito. Kaya natin to pinalambot para pag balot natin, madali lang siya. Si Masa ka mo nang iistorbo. Mag-ano muna tayo sa ating sibuyas. May tubo na yan yung sibuyas, oh. Sira na yung Masa. Si Masa nang istorbo naman eh. Yan. Ihalo natin sa ating uh, giniling. Yan. Magbalat muna tayo ha. Ulan daw ng yelo. Tapos ayan, hiwain na natin. Tatlo lang isama natin. Tapos ito ay ganyan natin. Para ito ihalo natin. So, giniling mo. Igiling mo. Hoy, shout out sa inyo lahat dyan ha. Thank you, thank you very much sa inyo dyan. Yan. Yun. Pwede na natin siyang, ano yun, oh. Kasi siya ay malambot na. Siya ay ilulunod na natin lahat. Yun. Ilunod na natin ito lahat. Para siya ay lumambot. Takpan natin ha.
Pam, pam, pam! Yun. Yan, lagay na natin yung ating sibuyas sa giniling. Ha? Okay? Ayan, okay na siya, oh. Palamigin lang natin to. Oh. Diba? Palamigin lang natin to kasi hindi naman tayo makapagbalot pag mainit. Yan. Ganyan natin. Oh. Kuhanin natin dito ilagay. Yun. Yan na yan. Ilagay natin ng tatlong sibuyas and then lalagyan natin ng pepper. Sa inyo naman kung damihan nyo ng pepper. And then lalagyan natin ng seasoning. Seasoning dito. Ito, pinakita ko na ito sa inyo. Dalawang kutsara. Kasi may spoon naman na ito dito eh. Ganyan, oh. And then, lagyan natin ng konting asin. Konti lang asin. And dito, haluin. Para lang kayong gumagawa ng hamburger. Alam niyo iyon. Ito yung ating ibabalot. And then, pwede nyo naman itong lagyan ng itlog. Pwede rin lagyan ng itlog. Tapos, pwede nyo rin ito lagyan ng cheese sa loob. Pag nagpapalaman. Kasi yung aking anak hindi mahilig sa cheese. Hindi siya mahilig. Haluin lang natin ng haluin para man. Mag-ano kayo, mag ganto kayo. Yung gamit ko sa ano, di ba? Mukbang. Sa Daiso nito marami. Sa tagpipiso. Nahalo na ba? Ah, natanggal na yung isa. Agay. Yan. Ganyan. Mix, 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 mix. Yan lang ang hinalo ko. Wala nang iba. Kung gusto nyo damihan ng sibuyas, wala namang problema. Pwede rin kayo mag-mix kung anong i-mix-mix ninyo. Ma, sana lang. Ngayon, ito ay pwede rin naman ito lagyan nyo ng konting cornstarch para siya ay dumikit.
Cornstarch. Yan. Nani oh? Hala, saan yan? Agoy, may sumabog na. Ilagyan natin konting cornstarch. Doko. Are? At dyan ay. Sa Middle East yan, Masay. Saudi no ho. Ayan. Okay na iyan. At mag-ano na tayo, magbalot. Magbalot tayo, maggamit na lang tayo ng kutsara. Yung ating, ito na yung ating ano, ito yung ating pinalamig, oh. And dito na siya, oh. Yan. Ito yung ganyan siya, oh. Wait ha. Ayan siya, oh. Mainit pala ang. Ganito, oh. Sample ko sa inyo, ha. Nakapatong-patong ito. Ganyan. Tapos ibalot. Ganyan. Sinasabi ko na sa inyo, hindi ako ano, perfecto. But I try my best. Pero sa lasa, hindi ako magpapatalo. Char. Kaya ganyan. Ganyan bagaw. Yon, ganyan ang mangyayari. Tapos ito, tutusukan natin ito, hindi toothpick. Itutusok natin is yung spaghetti. Wait ha. Ano, ng ano doon sa... Wala, kawawa naman yung barko ng Pilipinas. Ito, ang ilalagay natin para ito ay makain din baga.
えな、それね。
Magkaroon, no? Yan.
チャイナダメね。
Yan. Oh, ganyan ang mangyayari. Ang itinusok natin yung ano na spaghetti. Para hindi talaga lumusot dito. Ano tayo? Guardian. Kasi makakain yan, no? Na. Tan, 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 tan. Yon, ganyan. Diba? Nakikita nyo ba? Nakikita nyo ba ang aking ginagawa? Yan. Pwede nyo lagyan din ng hotdog sa loob, cheese sa loob. Nasa sa inyo po iyan. Pigaan nyo na lang ha kasi masyado siyang mabasa. <laughs> Ay, kasi mabasa. Yan. Oh. Ganyan. Oh.
Sa akin, wala man nagturo nito. Ano lang ako, gaya-gaya lang din. But sa lasa kasi, kanya-kanya tayo. Ano, hindi nyo na nakikita. Shout out kayo dyan ha. Oh. Yan, ganyan. Napa roll cabbage. Oh. Hindi siya talaga totally cabbage. Pwede naman ang cabbage. Pero mas gusto ko kasi itong, ayan o, pigaan natin. Kasi mabasa nga. Mas gusto ko kasi ito. Ano ang cabbage kasi gusto ko is fresh kinakain. Ganon. Ganyan lang. Pabalik-balik. Balot uli. Para abutin tayo na naman ng ilang minuto dito sa ating... Palaki ng palaki siya, Day. Haka, huwag ka maingay dyan, Masa. Maingay ka masyado, Masa eh. Iyon. Para ano naman. Ay. Iyos. Aha. Di ba, doy? Di ba, doy? Masarap yun, doy. Balutin lang natin lahat. Iti ha. Uy, nagbabalot ka pa rin. Achar. Ito na lang. Ilan na lang? Tatlo na lang. Ho. Ho, ho. Para ka lang, ay, lumabas tuloy. Sabi ko, para ka lang nagbabalot ng lumpia. Napalakas ang aking ano. Natukso lang, este. Uy, thank you very much sa inyo, ha. Kahit yung aking luto is pinagtsatsagaan yung panoorin. Pero sa lasa ito, hindi ako magpapatalo, ha. Siguro sa mga gawa ko na ano, vlog-vlog is hindi maganda ang pagka-edit. Wala man akong edit-edit dito. Oh. Perfect para sa akin. Wala, nagpapaliwanag lang ako dito. Ito na baliktad. Namo na ayo. Oh. Binawasan ko konti.
Nanista? Oh my God. Yum. Isa na lang. Kaya lang pag ito'y ano nyo, is huwag niyong hahalukayin kasi talagang <laughs> masa. Mabubuhaghag baga. Wala! Si Masa namang iistorbo naman eh. Hmm. Gawa tayo ng ano. Lagay natin ketchup. Bahala na kayo mag-ano ha. Wala na akong takal-takal. Yung, ano ba ito? Tomato puree. And then, paminta. And then, oyster sauce. Hindi ko na mabuksan. Madulas na. Oyster sauce, ayan. Mga dalawang kutsarang maliit. Eeyo! Soy sauce. Soy sauce. And then, yung ating kabay. Tubig. Yon. And then, haluin natin. Bahala ng lasa nito, no? Yan. Halo-halo. Uy, ang sarap na. Wala pa akong nilalagay na seasoning. Seasoning is dalawang spoon ulit. Wala pang seasoning, malasa na. Yun. Tapos, ilagay natin dito sa ating niluluto. Ano yung inano natin? Oh. Yung ginawa natin. Nakahilera na. two, four, six. Aba, walo. Walo talaga. Ito yung ginawa natin. And then, oh. Anuhan nyo lang yan. And then, syempre, takpan natin. Yan na, oh. Antayin na lang natin yung kumulo. And then, syempre, tatakpan natin yan. Natin. Okay. Tingnan nyo yung ating niluluto. Uy! Oh, di ba? Yan lang. Pag yan nagkulang ng tubig, bahala na si Tarzan. No? Dahan-dahan natin baliktarin na. Dahan-dahan natin baliktarin. Kasi baka gumuho ang yun ay! Perfect.
Oh! Ayun na. Baliktarin ang iyong mundo. Oh. Anuhin lang natin yung para meron siyang hindi tuloy-tuloy yung salita ko. Ba? Okay lang ako. Sabihin niyo okay lang ako. I'm okay. Ayan. Ganda. Nani! Yung lasa niyan, siyempre, masarap yan. Pwede nyo lagyan din ng laurel. Diyan. Oh. Tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo. Uy! Hindi nyo na makita talaga. Yun. Okay na yung ating ano. Very, the taste is good. Masarap na siya. Mm. Mm. Good, very good. Yan. Gawa na oh. Kuha tayo at maghihiwa tayo ng eswang. Ito na lang pinaka malaki. Luto na rin ang spaghetti nito. Oh, labang kayo dyan. Natin. Wow. Wow talaga naman. Siyempre, oh. Oh. Ay, dito pala. Oh. Nakikita nyo iyan. Mm. Tikiman natin. Siyempre, masarap ito. Wow. Mm. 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 Very good. Ang sarap. Ay, ang sarap. Ano? Naiwan na. Mm. Sarap. Pag walang sample lang. Ito yon. Mm.
Mm. Mm. Sarap. Ito na yung spaghetti, oh. Mm. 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 Ano sinungaling? Mm. Ang sarap. Aharapan nga sa bunso. Mm. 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 Naku, napagpasarap sa kanya yung ano, oyster sauce. But,